Hala, may Christmas party daw kami ng mga senior citizen? Tama, narinig nyo guys. May party kaming mga senior citizen na gaganapin sa Feliciano Covered Court dito sa Maligaya. Maligaya, Barangay Pasong Putik dito sa Quezon City. At ang aming asosasyon sa senior citizen ay Maligaya Kaliwa Senior Citizen Association dito sa Barangay Pasong Putik, Quezon City. So guys, wala nang intro-intro pa. Magbihis na tayo kasi ang party namin ay December 16, tapos alas 2 ng hapon. So agahan natin para makaupo tayo ng malapitan. So, bihis na tayo guys! <laughs> Ito ang pangmalakasan. Woo! Excited to guys kasi lahat ng mga idaran, <laughs> katulad ko, <laughs> pupunta doon at magtagpo-tagpo kami. At siguro may mga ginagawa yung presidente namin sa asosasyon na Maligaya Kaliwa na si Wilma Agitan at ang vice president namin ay si Cora Manarang. Siguro may mga hinahanda sila na mga programa at saka mga giveaways. Saka siyempre, hindi maiwasan, panahon ng eleksyon ngayon, may pupuntang mga politiko at saka mamahagi ng kanilang mga blessing. Alam nyo na yon. So, tara na guys! Punta na tayo!
Ayun guys, naglalakad lang tayo kasama na exercise. Ayan. Medyo makulimlim at umaambon dahil may parating na bagyong Odette. Kaya lakad pa tayo, tuloy pa tayo doon. Doon pa sa unahan. Ayan guys, yan yung covered court ng Feliciano. So punta tayo guys. Tuloy na tayo, doon tayo dadaan.
Te, dito ka na to.
Ayun guys, tapos na tayong pumirma doon at binigyan na tayo ng number 43. Hanapin natin number 43. Yan ang Christmas party ng mga senior. 43. Maski saan lang ito?
Kahit saan, huwag lang doon sa harapan.
Ito yung presidente namin.
Mga dalagat binata.
Ay, paano kayo hindi ako nagkaway? Ang ganda oh, tingin. Ah, naka-vlog pala yan. Kaway, kaway na.
Maraming maraming salamat po. Ay susunod po natin, manatili po tayong nakatayo po lamang. At yung ating national anthem, lead by Edith Buot.
Yang magkiling, perlas ng silanganan, love ng puso, sa dibdib mo'y buhay, lupang hinirang, duyan ka ng magiting sa manlulupig, di ka pasisiil sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw, may dilag ang tula, awit, maning magmamahal, ang kisap ng mata na nagniningning, ang bituin at araw kailan pag may magdidilim, lupa ng araw nagluwalhati pasinta, buhay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga api ang mamatay ng dahil sa'yo.
Ayan, maraming maraming salamat po sa nag-lead ng ating pambansang awit. Palakpakan po natin, Sir Wilma Agitan!
Hello! Hi! Buhay na buhay! Dapat lang. Kasi sa tagal ng panahon, mga almost 2 taon tayo, hindi nagkita-kita. So ito ngayon, ako magpapasalamat na kayo ay nandito, malakas at malusog. Higit sa lahat, magpapasalamat tayo sa itaas na tayo ay nagkita-kita. Palakpakan natin yan. So, hindi ko na lang pahabain pa ang aking sasabihin sapagkat lahat kayo ngayon ay makati na ang mga paa. Di ba? At makati na rin ang inyong mga kamay. At gusto na rin ninyong makatanggap ang mga biyaya na ating pinaghihirapan. So nais ko sa araw na ito, kung nais niyong malaman, dapat ang mga walang bakuna ay hindi makakapasok. Representative lang. Iyan ang mahalaga. Pag-uunawa at pagtatanggap ng, excuse me, Ng kapatawaran. Yan ang mahalaga sa ating i-celebrate the birthday ng ating
Panginoon.
Creator. So, hanggang doon lamang, dahil pag marami ako sinasabi, lalo sumasakit lalamunan ko. Anyway, magandang umaga sa inyong lahat. Sa senior citizen, walang magandang hapon. Magandang umaga. Tandaan yan.
Ayan, maraming maraming salamat.
Ayun guys, tapos na yung parte ng mga senior citizen, Maligaya Kaliwa. Maligaya Kaliwa Senior Citizen Association. So, pumipila tayo ngayon para kukunin ang mga regalo. At ito yung Vice President namin, si Ate Cora. Ayan. Maraming salamat sa inyo.
Ayan.
Ayan. Ayan na guys, ibibigay na natin yung stub na hawak-hawak natin. Ayan si Ate Belen. Ayun. Thank you.
Ito pala ang Christmas party ng mga senior dito sa Maligaya Kaliwa, dito sa Quezon City, Barangay Pasong Putik. So guys, ayun, tapos na yung aming party. Ayan, namigay pa yung aming presidente ng regalo. Ako, nabigyan na ako. Ngayon, mga 8 o'clock na siguro ngayon. Nag-umpisa kami alas 2. So ngayon tapos na. So maraming salamat sa inyong panonood. At may advance Merry Christmas sa inyong lahat and a Happy New Year. Bye!